Alam nyo ba, ang ganda ng deal nito. Dating 119, ngayon 109 na lang. 12 pieces agad yan, so ang dami.
12.
Kaya sulit na sulit. Ang 12 in 1 set na white towel na to ay napaka-versatile, essential sa ating mga chikiting toddlers. Pwedeng gamitin bilang face towel, hand towel, back towel, para extra comfort lalo na sa makukulit at pawisin nating mga kiddos. Besh, pwede din gamitin na sa kitchen towel. Added convenience para sa ating mga kitchen duties. With dimension of 28 by 48 cm, swak na swak ang size para sa ating daily hygiene needs. Perfect ito para sa pagpapadry ng kamay at mukha ng ating mga chikiting dahil maganda ang quality at absorbency. Hindi lang maganda sa presyo, kundi super functional at stylish pa. Yung mapapa #smartparenting at #hygiene essential ka.
Go!
Go grab one na, mga ka-Wise Spender! Alam nyo na, nasa yellow basket ko. Please share and follow me for more sulit sales. Bye!